Ngayon, hapon. Hello, magandang hapon mga boss. Ngayong hapon, magpe-prepare tayo ng ulam, ginisang sayote with corned beef. Uh, manonood muna tayo ng YouTube kung paano gagawin. Then, pe-prepare muna, tapos mamayang mga gabi na tayo magluluto. Panoorin ko muna sa YouTube. Yan. Sayote. <laughs> May gago. Nawala. Ginisang sayote. Hindi ko alam kung paano kasi ito eh. First time magluto. Wala kasi si missus Nasa trabaho. Kaya tayo gagawa ng lutuin.
Sarap na binabalik-balikan.
Kahit di tayo marunong. Mag-aral na daw tayo magluto para pag wala siya, may ulam yung mga bata.
Why change things up if it damages my hair? Because I can with Creamsilk's best ever damage repair, made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand.
Uy, nilalabasan na. <laughs> Ew!
So whatever the hairstyle, hair power over damage with Creamsilk Salon Expert Daily Treatment.
Yes, baby!
Vanjo Merano po ng Panlasang Pinoy dot com at welcome dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel.
Vancho Merano po.
Isang simpleng dish ang lulutuin natin ngayong araw na to, pero sobrang excited kong i-introduce sa inyo ang isang bagong produkto na lalo magpapasarap sa ating mga lutuin.
Ay,
Ang dish na lulutuin natin ay tinatawag na ginisang sayote.
wala pala tayong paminta.